Hello guys, welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, re-reviewin natin ang isang bagong app, ang HiPeso. Kita nyo naman siguro dyan sa inyong screen. Ang HiPeso ay kalalabas lang. Although may uh, HiPeso na lumabas nung mga nakaraang buwan, pero hindi po yun available sa Play Store. Ang pwede lang yun ma, ma utangan through ano, uh, A P K. Pero ito ngayon, HiPeso ay um, nasa Play Store na. Hindi rin naman uh, nilagay doon sa A P K na yon, yung HiPeso na yon, kung under ba siya kay Waxin Lending Incorporated. Pero uh, wag na nating alamin ang yung HiPeso na ano uh, sa A P K. Ito na lang sa Play Store. Ito yung i-focus natin ngayon. So, uh, kitang-kita naman na bago pa lang talaga sila sa Play Store dahil ang kanilang total number of downloads ay nasa ten K pa lang. Oo, and then uh, napakababa ng kanilang uh, ratings mula po sa fifty-three uh, reviews na binigay po sa kanila. So three point four stars, so, sobrang baba. Kaya guys, mag-ingat tayo sa app na to. Alam niyo po kung bakit? Bukod sa bago pa ito, uh, napansin natin sa comment section or doon sa review section sa mga feedbacks mula po sa mga uh, nag-avail na po sa kanilang serbisyo publiko or sa kanilang pautang ay hindi po maganda. Pero again, ang tatlong uh, factor na tinitingnan natin kapag tayo po ay nag-review, dapat po ang isang online lending app ay, ay pasado. Hindi lang po doon sa factor number one, which is yung dapat rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Then, pangalawa, hindi loan shark. Pangatlo, hindi nag-violate uh, ng data privacy or hindi nanghaharas. So, sa tingin ninyo, itong HiPeso, uh, palagay na lang natin ha, na uh, wala pa sa inyo ang nakautang dito. Pero kung mayroon man, please i-comment nyo din sa ating comment section sa video na to sa baba. Pero mag-base muna tayo dito sa mga comment or feedback mula po sa uh, umutang po sa kanila. Sabi nga dito ni Chill Abalos, uh, scam. It showed that I have a contract but never disbursed the loan amount. So nakalagay doon sa app na uh, okay na yung contract nila pero wala pong pinadalang pera. Wala siyang natanggap. Uh, active pa naman, very responsive pa naman yung uh, Waxin Lending Incorporated, which is nag-reply po nga dito sa baba. Then, sabi naman ni Teodorico uh, Per Perbera the Zicans, seems that you have a little patient in waiting for the repayment. So, ibig sabihin, makulit yung collector nila. Talagang, ano, uh, Bago pa ang due date, nangungulit na, nag, uh, nagre-remind na. So ito yung kadalasan ng nangyayari sa mga, kahit hindi ko sabihin sa inyo na itong si HiPeso ay loan shark, dito pa lang sa feedback nila, siguradong loan shark na sila. Please, uh, do tell, do tell your agent to behave. <laughs> Makulit ba? No need to harass your client in asking for the payment. Lastly, don't promise to, to also that your client can reloan after the payment. De, ano to, strategy to ng ano eh, strategy to ng mga collectors na sabihin nila nga, oh, kung magbabayad ka ngayon, mayroong uh, chance na malaki ang uh, limit mo or malaki ang marireloan mo kapag nabayaran mo ng uh, siguro early, parang ganun. O, ano yan, uh, modus din yan ng mga collectors. Pero ang ending, kung hindi ano, uh, lesser amount, ang pinakamasakit, rejected o mari-reject. So, maraming beses na po yan nangyayari. Tapos dito naman kay Beautiful Juon, camera doesn't work, can't proceed further. So, mayroon pa talagang bug ang app nila dahil siguro sa sobrang bago pa. Pero, in fairness sa kanila, si HiPeso ay under po or nakarehistro sa Securities and Exchange Commission under kay Huaxin Lending Incorporated with S E C register, six, uh, S E C registration number C S twenty nineteen zero four nine seven three. At mayroon din silang Certificate of Authority twenty-nine twenty-six. So, sa factor number one, pasado kasi rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission. Factor number two, X siya dito dahil klarong-klaro na loan shark po sila. Kumusta kaya ang factor number three? Doon pa lang sa sinabi din ng ano ng uh, uh, feedback mula po sa umutang sa kanila na ang kulit, ang kulit, hindi pa man talaga nang haharas or nananakot, pero yung pangungulit, parang doon na din yun pupunta. At ninety-nine percent sa mga loan shark, dahil di ba, loan shark si HiPeso, ninety-nine percent ay data privacy violator sila, which is nanghaharas, nananakot, namamahiya, at nambabanta. Kaya, mag-ingat po kayo kung hindi nyo pa nautangan nitong HiPeso, pakiusap po, huwag niyo nang subukan. Huwag niyo nang uh, i-try. Huwag na kayong magiging curious kung ano ba sa loob nito. Kasi sigurado po, nangungulit nga, hindi pa past due, hindi pa uh, overdue. How much more kung nag-overdue na kayo? Uh, again, maaaring sa umpisa mababayaran nyo pa. Siguro dahil konti pa lang sila. Pero please, huwag gawin ang reloan system. Ano ba yung reloan system? Ang reloan system, uutang ka uli sa kanila. Ang masaklap dyan, nangutang ka sa mga kaibigan or kakilala mo para mabayaran sila at mag-reloan ka. So again, pag nakadalawa or nakatatlong reloan ka na, luging-lugi ka na. Kasi sa susunod na mga ano dyan, pinaglalaruan ka na lang dahil yung pera na inutang mo at nag-interest ay sarili mong pera. Kahit nasa ano, fifty percent ng uh, utang mo sa first loan, ano, uh, halos bawiing-bawi na ang mga loan shark na online lending app. So kung dinagdagan mo pa ng another utang or nag-reloan ka, so sobra na. Pangatlo nun, luging-lugi ka na. Tapos tuloy-tuloy pa dahil hindi ka pa or wala ka pang kakayanan na magbayad ng uh, tuluyan at hindi na uutang muli. Pero, ang pinakamasaklap sa lahat kapag nagtapal system ka. So, hindi lang enough yung ginawa mong reloan, nagtapal system ka pa. Oh, so, nakadalawang reloan ka na, and then siguro nahirapan ka nang makautang muli sa mga kaibigan at kakilala mo, kaya nangutang ka sa ibang O L A. Nangutang ka sa ibang O L A para ibayad mo sa yung nag-due na. Dalawa na yun ha. Or isa, isa or dalawa pa lang. So dagdagan mo. Nahihirapan ka na nga magbayad sa una at pangalawa. How much more dinagdagan mo ng pangatlo, pang-apat, panglima. Guys, kung sa umpisa pa lang, nahihirapan ka nang magbayad, huwag ka nang mag-reloan at huwag ka nang mag-tapal system or uutang sa ibang mga online lending app. Dahil wala ka, uh, wala ka talagang ibang mapupuntahan kundi mahaharas ka. Ma, nako, mai-stress ka lang. Magkakasakit ka lang. At madadamay pa ang pamilya at mga kakilala mo. Dahil lahat ng mga nasa contacts mo ay guguluhin din ng mga ano, ng mga O L A collectors. Kaya please, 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 huwag na pong umutang sa mga loan shark at data privacy violators ng mga online lending app. Please, i-share niyo din ito sa mga, mga kakilala ninyo at mga kaibigan ninyo para hindi din po sila magiging kaawa, kaawa-awa. Hindi rin po sila magaya sa inyo. Lalo na yung mga mahal ninyo sa buhay. So, huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na to at i-comment nyo din or mag-comment kayo ng inyong mga saloobin, mga kung anong mga hinanaing ninyo at kung mayroon din po kayong gustong reviewin natin na O L A, i-comment nyo din sa ating comment section para magawa natin ng review. So maraming salamat po at abangan nyo po ang mga next uh, review natin ng mga iba't ibang online lending app na ngayon po ay parang naglipana na naman. twenty twenty-four, sana, sana wala nang mabibiktima at wala nang mangungutang sa mga online lending app. So maraming salamat po, hanggang sa muli. Paalam.